Sarap ng init mga ka-lifestyle, painit tayo. Ayan, maraming ibon dyan mga ka-lifestyle. Kasi ang dami kasing isda dyan, mga tilapia.
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words.
Good morning mga ka-lifestyle, what's up? Yo, what's up mga ka-lifestyle? Dito tayo mga ka-lifestyle, lakad-lakad tayo. Medyo mainit na dito sa Taiwan, pero malamig pa rin winter dito sa Taiwan mga ka-lifestyle. May araw lang, papainit tayo konti. Yan. Dito yung sapa nila mga ka-lifestyle. Yan. Daming tilapia yan. Maraming tilapia dyan. Daming nangunguha na tilapia. Ito yung bike natin mga ka-lifestyle. Yan. Bike natin. Gala-gala tayo, bike tayo. Para mawala yung lamig sa katawan natin, magpapainit tayo. Yan. Ganda na sikat ng araw mga ka-lifestyle. Time check, 8:30 AM dito sa bansang Taiwan. Winter na po dito, malamig. Kahit may araw siya, malamig pa rin mga ka-lifestyle. 10 degree ngayon dito, yung lamig. Ang daming tilapia dyan mga ka-lifestyle. Babike lang tayo. Wala yung kinain natin sa New Year. Kahit man lang pawisan tayo konti. Dito tayo sa bansang Taiwan. Mga sulit Aron Lifestyle. Maraming salamat po sa panonood ng video ko. Salamat. Nood tayo sa mga bike nila dito sa Taiwan mga ka-lifestyle. U-bike nila. Ito yung U-bike nila. Yan. Meron kang ano, parang card. Papasok mo yung card dyan. Para parang inupahan mo lang yung mga bike dito. Wala nang laman. Ito yung U-bike nila. May bayad din. Yan. Kasi <clears throat> gusto din sa mga Taiwanese dito magbike sila. Gusto nila magbabike dito mga Taiwanese. Yan dito mga ka-lifestyle. Oh.
Ganda oh. Pareha ng bike ko to eh. Ayan. Pasok mo lang yung card pala, card. Sensor zone. Pasok mo yung card dyan para makuha mo yung bike. Ayan. Ganda rin. Ito yung U-bike nila dito sa Taiwan. Ayan, maraming ibon dyan mga ka-lifestyle. Kasi ang dami kasing isda dyan, mga tilapia, yung mga matatabang na isda. Andyan, marami. Yan yung mga ibon na yan. Yan, nag-aabang na mga tilapia yan. Dalag, yung mga matabang na isda. Mahaba tong ano nila dito. River, malinis po yung ano nila dyan. Yung mga isda, yung tubig malinis. Mahaba to. Yan, masarap talaga mamingwit dyan mga ka-lifestyle. Kasi dati, doon nag-vlog na rin ako dati dito. Eh, kaso gusto ko mamingwit, wala tayong pamingwit. Maganda talaga. So, malinis talaga yung ano, yung tubig. Malalaki yung isda dyan. Maraming namimingwit dyan, mga Vietnamese, saka Taiko, Thailander. Pinoy, bihira lang. Yun, sulit talaga pag namingwit dito. Malinis kasi yung tubig nila dito sa Taiwan mga ka-lifestyle. So yun mga ka-lifestyle, dito tayo sa park. Lakad-lakad lang tayo, papainit. Yan, may naglalaro din ng basketball mga ka-lifestyle. Sabado kasi ngayon dito sa Taiwan, yun mga OFW, yun, pag nagdi-day off sila, naglalaro sila ng basketball. Yun lang yung ano nila, yung sports. Dito naman sa kabila, yun, mga ano yan, mga Thailander, saka Vietnamese, lalaro ng soccer. Sarap kasi yung panahon ngayon dito, mainit. Pero malamig pa rin, malamig na mainit. Lakad tayo mga ka-lifestyle. Salamat sa pagsama nyo mga ka-lifestyle sa vlog ko, sa video ko mga ka-lifestyle. Yung hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe na po kayo para ma-update kayo sa mga videos ko dito sa Taiwan. Malaki po yung ano nila dito, area, yung field nila. Yan, papakita ko rin sa inyo yung ano nila, yung parang playground dito. Yun mga ka-lifestyle. Ayun yung playground nila dito. Sobrang ganda talaga ng playground nila dito sa Taiwan. Kasi naka-maintenance talaga. May maintenance na maglilinis. Yan, ito yung playground nila dito. Akyatan. Pwede sa mga bata, pwede din sa malalaki.
Yun. Sulit ka pag mag-exercise ka dito. Ganda talaga. Lamig dito. Kahit may araw, ang lamig mga ka-lifestyle. Yun. Painit tayo mga ka-lifestyle. Sarap ng init. Winter na talaga. Tapos na rin ako kumain mga ka-lifestyle. Doon ako kumain sa Philippine food. Yan, ganda ng view nila dito. Lakad-lakad, lakad-lakad. Sarap ng hangin. Sulit talaga, lakad-lakad lang mga ka-lifestyle. Sarap ng hangin. Init. So mga ka-lifestyle, maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin. Ito lang, nag-exercise lang tayo, lakad-lakad, nagpapainit. Maraming salamat po sa sumusuporta sa channel ko, sa mga subscriber, solid team ni Nemil, maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang mga ka-lifestyle. See you next vlog. God bless you. Bye-bye!
Close.